Alright. Luga. Di pa ba? Di pa pala yun.
Hello guys! Welcome back sa aking channel. At bago ang lahat, kapag bago ka at hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari kang mag-subscribe, pindutin ang bell para lagi kang updated.
Vice Ganda, pinagkaguluhan sa pagdating sa isang lugar, sa Solano Hotel, kasama si Petit at mga iba pang mga kaibigan. Ang tanong ng iba, kasama ba si Ion? Pero yung sasakyan na pinost nila ay may nagsabi na kasama si Ion. Kasama o hindi, masaya pa rin ang mga tao pag makita si kahit sino sa kanilang dalawa. Kapag magkasama sila ay mas lalo silang masaya, ayan makikitang madaming tao. Ating panoorin ang video at makikita kung paano kadami ang mga fans ng Vice Ion. Sa It's Showtime nga maraming masaya nang makita ulit ang kanilang program sa It's Showtime.
Ay. Ali man. Alright. Luga. Di pa ba? Di pa pala yun.
Ciao, Solano. Maraming maraming salamat po for allowing us to stay here sa Solano Hotel.
Yes, that's
We were able to comfortably rest last night. Maraming salamat and hope to meet you next time around.
Thank you so much. Napaka-comfy ng kama niyo, sir.
Oo. At basta ang bait ko, pwede namin iuwi ang kama.
<laughs> Sir Charles, thank you so much.
Thank you po.
Sir Charles. Love, love, love.
Salamat, Solano.